Samantala, sa puntong ito, kasama po natin si Police Superintendent Arwin Tadeo, ang hepe po ng Malolos P N P. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon din po.
Apo, makalipas po yung mahigit uh, o may twenty-four oras na po, no? Ano na pong latest dito sa kaso ni Judge?
Um, ang latest po dito, meron na po tayong uh, na-create na Special Investigation Task Group. Ito po yung S T, S I T G Judge uh, Nieves. At uh, katulong po natin yung national units ng P N P dito sa Bulacan para po sa pag, um, mas matinding pagsisiyasat ng uh, gagawin natin dito sa kaso na to para po makalipol tayo ng uh, mga informasyon na patungkol sa nangyari at uh, pwedeng uh, i-lead nito sa pagkakaresolba ng kaso na to.
Opo, yung anggulo ho na, una muna, yung anggulo na maaari may kinalaman yung Dominguez Group dito po sa pangyaring ito bilang ganti kay Judge na naghatol po sa grupong ito, ano po ang pananaw po dito ng P N P?
Ah, wala pa tayong uh, matibay na basihan. Pero ang uh, una pong uh, ginagawa ng uh, S I T G, atin pong uh, tinitingnan itong anggulo ng kanyang trabaho.
Hmm. Oh.
Uh, sa ma- uh, yung atin pong mga investigador ay uh, nasa kanina maghapon sa Branch eighty-four para po um, tingnan yung mga kaso na hinawakan, hinahawakan uh, ni uh, Judge Nieves bago siya ma mangyari itong, itong pamamaril.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, yung pong, uh, yung pong mga basyo ay uh, sinasabi po ang teorya ay maaaring doon sa loob mismo nung kabilang sasakyan, yung ginamit po sa krimen, doon bumabaril sa loob. Ano po ang tingin niyo po rito?
Uh, ganun po ang initial na, na theory natin dahil uh, wala pong na-recover ang uh, mga investigador natin at ang uh, ma- Bulacan na uh, SOCO, yung atin pong crime lab, doon po na mga basyo sa crime scene.
Mm-hmm. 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 Opo, yung initial report so ay may motor pang ginamit at uh, may Innova sa na tumabi dito sa Fortuner. Yung motor po, uh, na-establish po ba, ano po naging papel po nung nakamotor?
Um, yung pong uh, Innova ang atin pong tinututukan.
Tinututukan. Opo.
Kasi po, um, yun po yung mayroon po tayong dalawang witness na nagtuturo na doon sa Innova galing yung uh, putok.
Opo. Opo. Sa review po ng records na, na kaso po na hinawakan ni Judge, ano po yung nakikita niyo na pinakamabigat so far sa hinahawakan po niya sa ngayon?
Uh, doon sa initial report ng aking mga investigador, uh, so far sa Sa mga kaso, yung pong ah, kaso ni ah, Raymond Dominguez ang ah, ang ah, pinakamabigat.
Uh, Dominguez po.
Pero hindi lang po tayo doon nakatutok.
Tutok.
Ah, mayroon pa pong mga ibang kaso tayong tinututukan.
Opo, at ah, sa tingin nyo, eh, gaano kalaking, kumbaga yung may kagagawan to, gaano kalaking grupo, gaano kalaking sindikato, kung tama ho yung termino ng sindikato, yung may kagagawan po nito kasi parang highly organized din po sila.
Ah, tama po kayo doon. Ah, doon po sa sistema na ginamit ng mga suspect, um, highly organized, um, ah, may, may, mga, may financial ah, capability sila.
Opo. Oo. Opo.
Ah, kaya po um, masasabi natin na na may sistema yung kanilang ah, pagpaplano at pag-execute ng kanilang plano.
Opo, maging yung ah, sa maging yung nakabot po sa aking impormasyon, maging yung stringer po namin, correspondent namin dito sa Bulacan, eh pinagbantaan hong papatayin kung magko-cover ng storyang to, eh ito po ba'y nakabot na sa inyo o ano, ano po ang tingin niyo po rito?
Um, wala pa naman nakakaabot.
Mm.
Ah, bago po yan sa pandinig ko, wala pa naman nakakaabot sa aking, ah, aking ah, attention.
Opo. Opo, opo.
Ganun.
Uh, sa ngayon ho ay ah, ano po yung na-expect din ng publiko, ah, ano po magiging direksyon ng investigasyon sa mga susunod na araw?
Ah, umasa po kayo na ang Bulacan P N P po ay, ah, ay ginagawa ang ah, lahat at ah, continuous po yung ating ah, pag-iimbestiga at pangangalap ng mga impormasyon at ah, umasa po kayo na gagawin po namin ang ah, lahat ng ah, ah, eh, aming makakaya para po mabigyan ng solusyon itong pangyayaring ito.
Mm. Mm. Opo. Opo. Yun nung car wash, may report ho na parang pinabubura daw po yung laman ng C C T V, yung taga car wash. Ano po ang ah, masasabi niyo po rito?
Ah, wala pa naman nakakarating sa akin na ganun na ngayon, ngayon ko lang narinig yan and uh, i- i-verify ko po yan.
Opo. Maraming salamat po sa pagkakataon at mga updates si Police Superintendent Arvin Tadeo. Siya po ang hepe ng Malolos P N P.